Mga kaisan, magandang umaga. Nagbibigay po muna tayo ng ayuda po kay ano, sa ating pong mga kaibigan. Nandun po sila. Pupuntahan po natin sa bahay. Hindi po makapag-ubra at ano. Yan ang anong tawag po na rin? Yan ang ulan po. Ano po, mga karning manok. Maigi rin po nilang maigis ha. Panglahok-lahok po sa gulay. Panlahok nila sa gulay. Tsaka po tuyo, hawot. Sibuyas. Are, maigi pong pampirito. Bahala na po sila din eh. Din eh mga kainsan, nakatara yung ating mga kaibigan. Papasok pa po. Yan. Din eh. Yan, doon po muna yung ating tricycle sa gilid. <clears throat> Baka po ano mga kaisan, aatag po muna ngayon kami sa barangay. Gawa ng marami pong harang ang daan. Nagtaas din tayo ng wire doon sa daan po. Ay maaga po muna tayong pumalingke. At ihahatid ko ho aray. Sumama na naman mga kaisan ng panahon. Akala ko po'y tapos na ang bagyo ay. Oh. Yan. Doon po sila nakatira. Malayo pa mga kaisan. Sina Utoy. Bye-bye ilog. Hindi nga lang po nakakalusot ang sasakyan. Yun po. Yung kabilang iyon. May shortcut kaya din eh. Ay baka walang shortcut. Ah, mayroon siguro. Dito na lang tayo. Parang asukal po ay.
Ewan ko lang kung natin po sila. Pero ano ay, para papunta ata sila sa bayan po kagabi. Pero baka naan din yun. Gawa ng baka daw humapuklat ang bubong. Mababasa pa. Isang tanaw po yun. Doon po tayo galing sa kaduluduluhan yun. Nilalakad pa ho nila. Ay pag walang tao. Otoy! Tao po! Woo! Otoy! Ari po, kina Utoy po. Kina Gilmar. Baka nasa bayan sila. Doon sa anak na panganay po. Otoy! Woo! Ay, nasa bayan. Ay, may tao oh. Tao po! Tatay Lupe! Gilmar! Woo! Tao po! Walang tao. Woo! Baka nasa bayan lahat. Mga kainsan. Wala po. Nabuhol na ng saging yung kanilang ano, oh, bahay. Nasa anak pong panganay. Doon ko na lang po iaabot. Kainsan, pinagtatagpas ko na po. Oh, itatanim ko po. Binigyan po ako ng hardin ay itinapon na, ay kinuha ko. Liligpitin po namin yan mamaya. Ayan, dito ko nilagay oh. Ariel, salamat din eh. Itatapon na niya sa basurahan. Kinuha ko. Mga kainsan, anong tawag na rin? Yun po, bibili ako ng pasong magagandang malalaki. Tapos itatanim ko. Ito, oh, pampagubat. Para namang siyang sahod yaman pero hindi oh. Di ko alam kung anong pangalan nito eh. Maganda raw ito. Yan, eh, tinanim ko muna dyan. Pansamantala. Saan? Buhol din ang mga papaya po ay oh.
Buhal din po ang mga papaya.
Buhalutol, oh.
Pati po gabi. Puknat ang gabi.
Pok na to, tol. Dala ay.
Dala po. Oh. Ito po ba yung mga tinatanim namin mga sangat-sangat? Ngari po, oh, mga tagilid. Tagilid pati gabi. Pero yung ibang mga papaya po naman natin ay hindi na buhal.
Ligtas.
Ligtas. Pero ito po yung mga organic na po itong papayang ito ay. Kaya po ano, pero tanggal po ang bunga.
Tanggal utol. Siklap.
Para po bang merong ibang lugar na nadaanan na ano, na hiklat, ay merong lugar na ayos, merong lugar na hindi. Got-got mga kainsan. Pati po mga bunga laglag oh. Oh, walang pinatawad ang ano, bagyo. Yan, ang mga bunga nanlaglag na. Sisimutin din po natin yan mamaya mga kaisan. Wala po halos lahat dahon, nagot-got. Oh, walang natira, baklay. Oh, hindi na daw kayo nakikita sa video, dali. Bunso, dali ko. Milky. Dali. Dali. Hindi na daw kayo nakikita sa video, Milky. Dali. Si Kulit. Yan po, si Kulit. Oh, tamo yan. Nai po. Kita po ah, oh. Yan si Panda naman. Ito po ay kabunsuhan ay si Kulit. Yan po ay nasuot sa lungga pag nag-aano po ng dali, tara na. Ayun na. Ayun na, dali na, dali na. Yan, likot po. Ah, natanggal na mga kainsan oh. Malaking dapo. Ah, dadalhin natin pa atin. Natanggal po siguro kagabi. Oh. Kaya galing po sa kataas-taasan. Yan. Mga kaisan, magandang umaga po. Kumusta na po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan, tayong lahat mga kainsan. Bale ano, magbisita lang po tayo anong ano, na rin kamutihan din kung ano pong nangyari din eh. Okay naman po, bibisitahin po natin lahat ng area. Pati po doon sa may bundok mga kainsan. Labas na ang kamuti ay, oh, tama mga kainsan, lumabas. Yan oh. Yan po ay punong-puno na ng laman. Baka po harbisin ko na ito ngayong makalinggo. Yung mga nauna po. Ayos naman po. Ay di ang kagandahan nga mga kainsan, kung ang itinanim ko po dito ay talong. Yari po ito. Bungkal po ito mga kainsan. Kaya ang itinanim po natin dito, kamuti. Lapat po ba siya sa lupa? Nakalapat. Yan oh. Yan ang laman ah, mga kainsan. Puro laman.
Medyo abot po tayo sa mahal. 50 na po ang kilo ngayon. Ah, mga kaisan, ito po ha, payo ko. Sa mga baka po kayo ay nag-iisip na bumili ng lote or lupa, tingnan po muna ninyo kung yung ba ay nadadaanan ng baha or malapit sa ilog. Meron kasing yung iba, ginagawang tinatabunan, ginagawang subdivision. Pero hindi naman lahat. Pero yun po ay daan ng baha ba. Maraming gayon ay nakikita ko. Kaya lagi dapat tayo maging mapanuri. Kumbaga mapagmatsyag ba. Titingnan natin yung ating bibilhing lupa. Kumbaga 15 years from now or 20 years from now, yung ba'y dinaanan ng baha? Or ano. Pagkita ninyong dinaanan ng baha, kumbaga magdalawang isip na kayo kung bibilhin nyo o hindi. Pero iba't iba din ay, meron naman pong lupa na malapit sa ilog pero mataas ang tayo. Oh, pero tingnan, kumbaga titingnan niyo po ba ang background? Oo. Yung iba po kasi ay pinapaganda. Tapos, yun, kaya po yung iba nabili ay ano naman, kumbaga siyempre, dadaan pa rin ang bagyo or malalaking baha, dadaanan pa rin yun kasi yun talaga yung way ng tubig eh. Kahit lagyan mo yun ng flood control, kumbaga yun pa rin ba ang way niya. Kaya yun, payo lang po. Kumbaga hindi naman ako sa naninira. Kumbaga payong kapatid laang po ba, baka kung sakaling makatulong sa inyo. Double check po ninyo yung background. Baka mamaya, tinabunan lang ng magandang lupa. Tapos yung pala, nung 30 years from now, ay kumbaga dinaanan na pala siya ng bagyo. Oh, yun ay dadaanan at dadaanan pa rin ay hindi man sa ngayon, pero darating ang araw, dadaanan pa rin siya. Kasi nga, siya nga yung daan eh. Oo. Yan. Nag-ano lang po tayo. Nag-check-check po ng ano, ng ating mga kamote. Baka mamaya po ay nakukulong ng tubig, mabubulok po. Okay naman po ang ating kamutihan. Lumabas lang yung mga palay. Ayos na po dito. Pati yung labak. Galing na rin po tayo dun sa kabila ay. Pa kabilang area naman tayo mga kaisan. Doon sa kabila. Do-double check po natin.
Medyo tumubo na po uli ang damo, pero wala, may laman na naman yan. Okay na po yan. Kaya nga pala mga kaisan, na i-deliver na po natin yung ayuda. Kanina po, kay Utoy. Lumipat po pala sila sa kabila. Sa kanilang kapatid na panganay po. Nabuhal! Maayos mo! Nabuhal!
Ano na lang, ayos yung pagtanggal-tanggal ng bagyo.
Makabagyo na.
Oo nga.
Yari, ayos naman doon, ayos naman yung mga kamuti. Yun ang kagandahan sa kamuti.
Ayos naman. Mababa.
Kumbaga mababa ba, hindi siya nakahaklit. Pugto rin po yung iba dito sa kabila. Oh. Ari, hinog na. Pwede na ari. Kaya lang iba ka ari lambog na ano. Pugto po oh. Nadali din po siya oh. Sa bagay may tukod po na kawayan. Putol din. Meron bang area-area talaga mga kainsan na ano? Meron putol, merong hindi. Para bang siya ano? Ewan. Pinuti ko na po yung iba. Ayun. Putihin na po natin. Putol din na rin kabila po. Baka po ito ay ano, isang kubuta uli mga kainsan. Haharvestin ko po mamaya ito. Naputol na rin ay. Are mga kainsan, pilipit din ay oh. Malaki pa rin po ang tubig. Nababa po galing bundok. Mga kainsan, kabilang area na tayo. Lakad na po tayo sa kabila. Puro ano po din eh, wasak din po lahat ng saging. Yari po pati mga kawayan eh, buklo ay oh. Ubos. Huli. Sa kabila tayo. Kabilang area po. Tara. Tayo tayo. Oh, dali. Come on, dali. Dali. Oh, dali. Dahan-dahan. Dini. Dini. Handa. Dali. Okay. Okay. Puti, tawid. Dini sa akin, dini. Ayan.
Okay. Dini, dini may bato oh. Dini, Mickey oh. Good job. Good job. Tara, tara. Ah, humarang na nga. Gumere po ang mga kawayan. Hindi ko pa po napupuntahan na yung kabila nating area sa bundok. Kung anong nangyari doon. Kumusta rin yung ating mga bagong nasiloy na saging. Bago pa lang naman yun. Bago lang nasuloy. Pupunta po tayo sa ating bagong talungan. Doon ang punta natin mga kainsan sa kabila. Liit pa ang tubig eh oh. Hindi pa nagliliit. Aray ko. Oh, Mickey oh. Pumelo. Ya. Harbisin ah. Mga kaisan, lukban. Tamis. Dito na po kami sa yung ating talungan na bago. Ano? Ang laki po ng tubig pa rin galing pong bundok. Mamaya po, <clears throat> ahon tayo sa kabilang bundok. Ayan po oh. Laki pong tulong nitong ano eh oh. Ito pong ginawa namin pailog oh. Yun, siguro po ano, okay na. Ito naman po ang ating kukubutahin sa isang linggo. Ang laking tulong nung ano eh. Nung panggawa namin ng pailog.
Yari na po ito. Ari po. Yan. Ari po yung pailog. Diretso po do sa yan. Laking tulong na rin bangbang. Lalim-laliman pa namin ng kaunti. Yan, gumanda oh. Galing po yung bundok. Ari po, naglandslide mga kainsan tamo. Natelbong. Natelbong na po. Aayusin na lang po namin. Saglit lang naman yan. Yeah, naay oh. Yan pong pailog na yan. Diretso papunta doon. Yun. Tapos ilalagyan pa po namin doon sa tabing iyon. Kung hindi nga po bumagyo, yari na ito. Talagang naantabayan namin eh. Ah, maisda ay oh. Inaantabayan namin po namin ibagyo. Yari na sana ito oh. Yeah. Man yung pangalawang pailog. Yan po ay bali tatlo ang gagawin namin ay ginawa lang namin dalawa. Ah, hindi naman na ano mga kainsan. Hindi na ano yung ating tatamnan. In-adjust po namin ang pagtanim nito at nagkakabagyuhan. Nagkakabagyuhan. Yan, ari po, oh. Mga galing ng bundok. Eh. Ano na, Milky? Ano? Safe naman po ari oh. Ayos po. Sadyang malaki laang po ang bugalwak ng tubig. Galing sa taas, kaya gayan. Ari, napula ka naman yung ano. Pinakang pailog. Ay, laki na. Oh. Husay na mga kainsan. Ganda oh. Tubo na ho.
Tubo na po yan. Ito po yung ating munggo update. Hindi naman po na ano. Giba din po ang mga saging. Yung iba. Ayan po. Buhol din. Nabuhol din. Tuloy na po kami din eh. Magpe-prepare uli kami po. Pag hindi po bukas ay sa Makalwa. Preparation na uli. Gawa ng pinalipas lang po namin ng bagyo. Medyo ano po oh. Maaliwalas na po ang panahon. Yan. Akit naman po tayo sa kabila. Pa kabilang bundok naman tayo mga kaisan. Okay, halos maghapon na pong lakad na lakad. Pinakang exercise ko na po aray. Kumbaga ako nalilibang po ba? Nalilibang, natutuwa. Ah, pero ngayon, masakit ang ulo. <laughs> Eh ganun talaga, kasama lagi. Kasama lagi sa laban. Sakit sa headache, sabi nga nila. Eh ganyan talaga. Kasama sa laban eh. Ay paano mga kaisan? Tatapusin ko na po ito. Mamaya ulit. Akit po ng bundok. Ah mga kaisan, maraming maraming salamat po. At ingat po kayong lahat at sana po kayo nasa mabuting kalagayan din. Yan, salamat po. At ingat lagi. Stay humble and God bless. Peace, bye. Salamat po. Ano po? Hindi ko rin po dala ang ating service. Gawa ng mga harang pong ganari. Yan po ay daan ni Kubuta. Maaatag po muna namin yung maghapon. Ano, doon po ay ang dami ding naghambalang. Ay hindi po makakalusot kaya wala tayong service. Siservisin sana natin at hahakutin ko yung mga saging. Ay aanuhin ko pa. Aatagin pa namin yan para mahakot ko po yung mga produktong iba.